Magandang araw sa inyo mga katokis, mga katokers, mga katoshis. Welcome na naman po tayo sa ating uh, panibagong vlog, reaction at uh, opinions. Uh, isang mabilisan lang po na reaction, ano? Dahil uh, masyadong mainit yung uh, laro kagabi. Yung pisikalan, ano? Uh, specifically dito kay uh, Jericho Cruz at kay uh, Calvin Abueva and Calvin Abueva ulit at Mo Tautuaa. Okay. Uh, bigyan ko lang kayo ng konting background, ano? Hindi ko lang matandaan kung ano yung nauna. Yung pandidila ni uh, Jericho Cruz o yung uh, foul, panghihila ni uh, Calvin Abueva kay, uh, kay Mo Tautuaa. In any case, discuss na rin natin pareho, no? Uh, nung naka three points kasi ito si uh, si Jericho Cruz, siguro naasar, ano, eh, dinilaan itong ano, si Calvin Abueva. Okay? Kaasaran, ano, ganyan. Meron pa isang insidente, uh, verbal altercation, ano, bigla si uh, Calvin Abueva ulit at saka si uh, Coach Jorge Gallent, ano. Uh, ang sabi ni, uh, o sinabihan daw si, uh, sinabihan daw ni Calvin si Coach George na bulag, ano, which is uh, okay naman daw kay ano, wala naman daw problema kay kay Coach Jorge Gallent. Siguro na silakbo ng ano ng damdamin kaya siya nakasagot, ano, kaya nagkaroon ng verbal altercation, ano. Pero sa kanya wala raw yan kasi totoo naman, ano. Si Jorge Gallent pala, ito ngayon ko lang din nalaman, uh, nabulag, wala yung kanyang natural eye, pinalitan ng artificial, no? Kaya meron pa ngang nakita sa camera, no, nakunan si Calvin gumanon, ano? Kaya katulad nung nakita niyo sa thumbnail. Yan. So, yan, mga actuations na usual na nakikita natin kay Calvin Abueva, no? Tapos yung foul niya kay uh, Mo Tautuaa kagabi, ayan. So, parang hinila yata or something. Siyempre, yung mga loved ones, yung mga nanonood ng mga kamag-anak, eh magkakaroon ng medyo pag-aalala, no? Ano sa mga nangyayari, lalo na pagka medyo nasaktan yung kanilang uh, kamag-anak na player, no? Kaya naman itong uh, asawa ni Calvin Abueva, eh medyo nagsaya nung nabigyan ng technical, kasi siya mismo gumanon eh, no? Sabi, bigyan ng technical yan, no? Nung nabigyan ng referee ng technical foul si Jericho Cruz, eh di medyo nagsaya, nagdiwang siya, no? Okay, which is natural, ano? Kasi syempre, kalaban yan, ano? Ayan.
Uh, hanggang umabot sa dugout. Okay? Allegedly, ano, kasi wala naman tayo doon, no? Uh, ayon sa mga eyewitnesses, sa mga saksi, eh, itong si yung asawa raw ni Mo Tautuaa, eh, parang inismiran o is, inismailan or parang, parang inisian, parang ganon, ano? Allegedly, ha? Okay. Si Calvin Abueva habang dumadaan sa pasilyo ng M O A or something or sa dugout, ano? O, hindi masyado, hindi nakuha ng video yun. Ha? Nakuha na lang ng mga nabibideo na ngayon na nakikita natin is yung talagang suguran ng konti, ano? Okay, yung angasan na ganyan, ano? Ambahan, no? Okay. Uh, which got the ire of uh, Calvin Abueva. Si, sinabi niya siguro sa asawa niya. O yun, pati yung asawa niya na, na, na ano na rin, na pati yung asawa niya nagkaroon na rin ng medyo nagkaroon na rin ng me, ng bad feelings, ano? So, yun, nagkasagutan, sinugod doon sa dugout kasi ang alam ko siguro parang yung dugout eh isang pasilyo lang ang pagitan eh, no? So, napupuntahan. Sinara na nga yung pinto eh, no? O yan. O kaya hanggang sa nagkamurahan, ano? La, nag, nagkita sa malayo, ano? In other words, susugurin talaga ni Calvin Abueva at saka yung asawa niya. Okay? Dahil ayon sa kanila, mali yung ginawa. Okay. Okay. So, eto lang ano sa akin, ano. Uh, it's just a basketball game. Mga kababayan, mga ka-P B A. Uh, kung nagkakaroon man ng pisikalan, uh, normal yon sa basketball. Kasi uh, contact sport yan eh. Hindi naman kayo pwedeng mag, uh, magka-depensahan, magka-opensahan nang hindi kayo nagkakaroon ng contact. No? Eh syempre, pipisikalin mo. Kaya ka nga nagpapalaki ng katawan para hindi ka basta-basta maitutulak eh. Okay? Yan. So, physical kasi yun. Okay? So, hindi natin maiwasan magkakaroon ng, medyo magkakaroon ng, uh, tawag dito, ng medyo masasaktan ka, mapipikon kung, kung minsan, okay? Minsan mainit ulo mo, maaasar ka, asaran doon, asaran ng player na ganito, et cetera, et cetera. Ang sa akin lang, ano, kung maiwasan na, ito akin lang, ano, kung maiwasan na mang-asar, wag na lang ganun sana, no? Ah, uh, si Jericho Cruz medyo ano rin din eh. Medyo may may angas din kasi sa ano to eh, sa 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 katawan, ano? So Same as with uh, Calvin Abueva, pareho sila, no? Pasensya na kayo mga ka-P B A, ano lang, ano, real talk lang. Eh nakikita naman natin kasi nagmamanifest sa kanilang pag-ugali, sa actuations, sa pagsasalita. Oh, so hindi natin maiwasan na yun ang nakikita, yun ang magiging comment natin sa kanila, no? So siguro yung mga asara na ganun, kung ako player, ano, iiwasan ko na lang yung mga ganyan. At kung may mga asar man sa akin, hindi ko na lang papansinin. Bahala kayo. Ma-stress ka sa kakaasar sa akin. Okay? Bahala kayo. Para wala nang gulo. Okay, kasi kung maasar ka, ka-counter ka, ay pareho na lang kayo. Magsisimula pa away. Kung tatahimik ka na lang, or tatahimik in, in a sense na ikaw hindi ka mga asar, at hindi ikaw at, o di kaya na inaasar ka, tatahimik ka na lang, beneficial para sa, sa lahat. Walang away, walang gulo. Tiisin mo na lang. O di ka na, di ka naka-shoot. Ano, o pinisikal ka. O bumawi ka. Pero bumawi ka sa ganda ng laro. Huwag sa physical na pagsasalita, masakit na salita, no? Or uh, sa hindi magandang actuation, sasaktan mo yung kapwa mo player. Eh kapwa mo player, kahit ba kalaban yan eh. Okay? Mag-i-start ng init na ulo yan eh. No? Ng physical na ah, yung salitaan na ano, na mabigat. Ah, o mauuwi yan sa physical. Kung wala lang umawat kagabi, eh, di nagkaroon ng oh, hindi magandang pangyayari sa dugout. Okay? O, pati mga asawa nila nadamay. Okay? O, yan ang sinasabi ko sa inyo mga ka-P B A. Basketball game lang po yan. Hindi po natin dapat uh, uh, bigyan ng ano ng much importance. So, I know it's your profession, pero wag yung buhos talaga na emosyon na to a point na mananakit ka na. Okay? So, hindi hahantong sa ganun na violent na violente na reaction, no? Kung hindi ka mga asar, kung walang asaran at hindi ka ka-counter ng asaran. Yun lang yun sa akin. Tahimik ka na lang. Pag tahimik, o di, pa, di sarado ang ano, sarado ang ano, ang issue. Bahala ka mga asar sa akin, ikaw ang mai-stress. Di ba? O, eh katulad din sa buhay, pagka may nangaasar sa'yo, may nagagalit <laughs> sa'yo, at hindi mo naman kasalanan, wala ka namang kasalanan at ha, galit lang sa'yo, Bahala ka, may stress ka sa sarili mo. Hindi kita papansinin. Okay, o kung alam ba, ayos ka na. O ano ba issue natin? Usap tayo. O, o pero ma- dapat mahinahon na tayo pareho. O ikaw, mahinahon ka na dapat. Okay? So, yun lang sa akin mga kababayan, mga, mga ka-legit uh, P B A players and uh, fans.
Fans, mga
Huwag po tayo masyado mainit ang ulo. Laro lang po tayo. Laro lang, laro lang. Okay? Ayan. So, yan lang po. Napa, napa-vlog tuloy ako dahil dito sa, sa ano, sa nangyari. Okay? Hanggang sa susunod po nating uh, pagkikita-kita sa panibagong vlog, panibagong analyze, at uh, pag-aanalisa, pagsusuri, mga bagay-bagay tungkol sa sports at sa iba pang mga issues sa ating kapaligiran. Talking Toshi po lamang. At mag-subscribe po tayo. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, Talking Toshi T V. Maraming salamat po at magandang araw po sa inyong lahat.